Good morning mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Silipin natin yung ating mga kalapate, no? Bago tayo magpalipad. Ayan. Ayan sila, okay. Oh, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, merong isang naligaw, oh. May dagit na nandito sa loob mga kaibon, oh. Si kay Nino kaya itong kalapate? Yan, oh. Yan mga kaibon, kunin ko lang at siyempre hindi atin to. Baka may dala to na sakit, eh. Tanggalin muna natin dito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, bago natin pakawalan yung kalapate. Buksan na natin. Yun. Good morning mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ito, mayroong dagit sa loob, oh. Kinuha ko. Yan, oh. Maiksi pa yung pakpak, oh. Ito ngayon ang ating content mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, no? So, yan, no. Double band KLPR 2013 946121 ang ring niya. At ito yung isa, may naka anong sensor. So, yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At mamaya papakawalan din natin to pagkatapos patukain. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at hinuli ko nga galing sa loob tong ibon na to. At ilagay muna natin to dito. At maya maya patutukay natin yan. At paliliparin ko lang yung aking mga kalapate, no? Yun, no? Paspasa na sila ng lipad, nagkumahos. Yan. Ang bibilis nila lumipad ngayon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, no? Yan. At tingnan natin sa loob kung meron pa. So meron pa ngang isa. Ito lagi itong ibon na to ay nahuhuli. Lumabas. Labas. Yun, lumabas na. Sarado muna natin. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ito yung pumasok sa loob ng kulungan natin. O dito sa low flyer ko. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yung ibon na to, ang ganda ng kanyang mata, oh. Pearl eye siya.
Pearl eye. Di ko alam kung kanino to, pero itong ibon na to mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, patutukain muna natin at maya-maya pakakawalan din natin pagkatapos natin siyang patukain at painumin ng tubig, no? Ang mabuting panshir o nag-aalaga ng kalapate, hindi nandadagit o nangaangkin ng mga kalapate, no? Kasi hindi to sa atin, dapat pakawalan natin. So yun, sa mga baguhan dyan na nag-aalaga ng kalapate, ang payo ko, pag hindi inyo, huwag niyong aangkinin o huwag niyong uhulihin. Bagkus pakawalan ninyo yung kalapating pumasok sa loop nyo o kaya nadagit nyo o nahuli nyo. Pakainin nyo sila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at pagkatapos kumain at uminom ng tubig, pakawalan nyo. So yun, at ganun ang gagawin natin ngayon, umagang ito. At pakakainin natin siya para naman mabigyan siya ng lakas. Siguro itong ibon na to nakawala. Kaya dito siya pumasok sa aking loop. Sanay siya pumasok, siguro ganito rin ang kulungan ng kanilang amo o kanyang amo. Kaya patutukain ko muna siya. Ayan. Gutom na gutom na siya siguro. Itong ibon na to nakawala lang, tapos hindi na nakabalik sa kanyang amo. Kaya nagutom na siya at dito na siya pumunta sa aking loop. Dahil nakita niya siguro na may kalapate at alam niya yung pasukan doon. Hindi naman dito sa baba yung pasukan. Siguro dyan siya pumasok talaga. At kaya yan, patukain muna natin siya. At isabay na rin muna natin yung ating mga breeder o stock bird sa pagpatuka para habang natuka siya, natuka rin yung aking mga breeder yan. So yun mga kaibon, punta tayo dito sa aking mga stock bird. Yung pula, patukain ko muna. Dahil mamaya pagkatapos tumuka ng ating dagit, pag napainom na natin, pakakawalan naman natin. Medyo may dumi yung kanyang patukaan.
May dumi rin yung patuka, linisan ko muna. So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at napatukaran ko na yung may inakay at may itlog na rin. Pati dito. At dito naman sa baba. Yun o. Fertile ang kanilang itlog mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, dalawa ang itlog ng ating bagong breeder. So kain na rin natin to. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at balik tayo dito sa ating ibon na nahuli o pumasok dito sa loob ng kulungan, no? Painumin na natin siya. Naghanap na siya ng tubig. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at may tubig to at lalagyan natin ng Protolite. Ito nga pala yung Protolite to. Patakan natin yan. At yan, Protolite ang nilagay ko kasi yung Protolite eh halo sa tubig, no? Kung baga sa ano, direkta agad na maiinom ng kalapate. Hindi tayo magbibigay ng yung sinasabi nila mga tablet kasi pag tablet o kapsula ang binigay natin na vitamins dito, eh matagal pa yun matunaw mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Sabihin natin isang oras pa bago umepekto sa ibon, no? Ito direct agad to sa kanyang bibig, diretso agad yan sa kanyang butche. At pag nainom niya yan, bigla agad siyang lalakas, no, bago natin siya pakawalan. Yan. Ayan ang pinapainom ko pag yung kalapate stress. Itong ibon na to, stress na to eh. Siguro ilang araw na to nagpagala-gala kaya pumasok na dito sa loob ng kulungan. Ayan, uhaw na uhaw. At siguro papahingayin lang natin ng mga 10 to 15 minutes itong ibon na to para yung ininom niyang tubig na may Protolite eh ma-absorb ng kanyang katawan at lumakas agad siya at bago natin siya pakawalan. So mga kaibon, mga kay Stanley Boy, at ayan, nakainom na siya ng tubig ng vitamins o direktang pampalakas at nagugutom pa yata, eh, bigyan muna natin ng patuka konti. Yan.
Para mabusog siya ng konti o maibsan yung kanyang gutom. At mayroon na siyang ininom na pangpalakas ng kanyang katawan. Direkta yan. Direkta yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ganyan ang dapat binibigay. Hindi yung tableta. Yung tableta kasi matagal pa yun bago matunaw. Ito, direkta yan. Tubig na yan, diretso agad yan sa mga ugat niya. Absorb niya agad, maya maya lang, lalakas na yung ibon. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at wala yung kalapati ko. At ito, tumuka na. Eh, bigyan naman natin sila ng tubig. So, yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at painumin na natin itong mayroong inakay. Minom na mga kaibon. Siyempre, tanggalin na natin tong tubig na ininom niya, no, at itatapon natin. <laughs> Tinapon sa bubungan. So, siyempre, hugasan natin to. At yung ibon na to, eh, maya-maya, pakakawalan natin. Pagpahingayin lang natin siya. Pag dumating yung aking mga flyer, eh, saka natin siya pakakawalan, no. Sakto yan, nakapagpahinga na yung kalapate. At sigurado ko yung nainom niyang Protolite, eh, pumasok na sa kanyang ugat. At lalakas na siya. Bago natin pakawalan yung ibon na pumasok sa aking loop flyer. Ito. Yan, mga stock bird ko mga kaibon, no? Dalawa na lang kasi lahat ng in-stock ko ito, bagong breeder ko to na galing sa stock bird. Yan, nakasalang. Ito. Ito, bali isa, dalawa, tatlo. Tatlo lang yung breeder ko. So, ang cute naman nito uminom. Yan oh, gutom na gutom pa.
So ayan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at wala yung aking kalapate. Lumayo. So maya-maya na mga kaibon pagdating nila. So ito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung dagit, no. Medyo umokay na yung kanyang pakiramdam, oh. Saglit lang. Saglit lang okay na agad yung kanyang pakiramdam. Kasi ang ginamit natin eh direct, no? Hindi siya tablet. Direct yan sa mga ugat agad niya kasi tubig eh. Bali, maya-maya, pag napapasok natin yung mga kalapati dito sa loop, bago natin patukain, eh, pakakawalan natin to. Kasi nagliliparan pa yung mga ibon, baka sumabay lang siya eh. Ayan oh. Ayan oh, yung kalapati ko, maraming kasama. Mga tropa, nakakuha sila ng mga tropa banda doon. Saan na? Yan oh. Ayan sila oh. Doon sila nagre-ranging kasi mayroon silang kasama. Yan oh, ang dami nila oh.
Yung ibon ko. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at ang tagal bumaba. So, hayaan lang natin siya. O hayaan lang natin sila lumipad. Ito yung pumasok, oh, yung dagit, oh. Maganda-ganda na yung kanyang ano, katayuan ngayon. At hindi na bagsak yung pakpak. Bali ang binigay natin, no, liquid, direct yan, oral, tawagin yun oral drop, halo sa tubig. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at nandito na yung aking kalapate, no. Papasukin lang natin itong mga to bago natin pakawalan to para sure tayo na wala nang ibon sa labas. So, yan. Tawagin natin sila. Yun, no. At bigyan natin ng konti. Yan.
2, 4, 6, 7 pa lang itong nandito sa loob. Kulang pa ng dalawa. Ito yung dalawa, oh. Ito yung makulit lumabas, oh. Ang tagal. Yung checkered white feather na yan. So, yun. So, yan mga kaibon, mga Stanley Boy, at kumpleto na sila, no? At bigyan natin ng unang takal. Puno. Yan. At kalahati. Isa't kalahati, no? Katumbas siya ng tag-isang kutsara bawat isang takal ay 6 plus kalahati, siyam. Eh, siyam yung ibon ko. Tagi isang takal sila ng kutsara. So, yun mga kaibon. At pakawalan na natin tong ibon na to. Yan, no? Kung kay nino ka man, eh, sana makauwi ka sa amo mo. Yan, medyo malakas naman na siya. At eto na mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at pakawalan natin. Ayaw lumipad. Yun, maiksi kasi yung pakpak eh. Hindi ko alam kay nino to. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at naglakad na lang siya. Yan. So yun, pinakawalan na natin, no. Sana umuwi na siya. Bahala na siya sa kanyang sarili. At pinakawalan na naman natin. Maiksi yung pakpak ng kalapati kaya nahirapan lumipad. Yun nga mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at napakawalan na natin yung kalapati na pumasok dito sa loob ng loop, no. Bali, bahala na siya kung uuwi siya dun sa amo niya. Maiksi yung pakpak niya, bunot at katutubo lang. So hanggang dito na lang yung aking munting video at God bless sa inyong lahat.